Okay guys, so dito na tayo sa may entrance ng Skyway. Keep right. First time ko dito. First time natin mag-Skyway. Papuntang Tagaytay. First time din ng motor natin. Kahit saan naman dito, di ba? Two-way. Oh. Two-way Skyway. Speed limit 80 kph is strictly enforced. Alright. Let's do that. Punta tayo lane, second lane tayo. Kalimutan kong iangat yung windshield ko. Tinuruan na ako sa kasa eh. Tinuruan ako ni Daddy. Okay. Kami na. Okay. Putang na ba't sa amin ang bilis lang? Ah, kalaya rin guys. <laughs> Tangina ng init. Okay guys, so pa-SLEX na tayo. Mampalasan tayo, no? Oo nga, ang pangit nga ng kalsada rito. Last one. Matagtag. Wala pa pala ako sa second lane. Pero tama, class 1 to eh. Okay lang pala. Okay guys, so ito na tayo sa Mampalasan exit. Magra-right turn na tayo rito. Medyo hindi maganda kalsada rito sa SLEX. Daming ano, daming bako-bako, Diyos ko. No RFID, keep right. Ah, ito tayo sa gitna. Dito. 177, tingnan mo. Oh, putang ina, 358. Holy shit. Wow.
<laughs> Wow, what a steal. <laughs> Tapos, saan tayo? Okay, kakanan, kanan lang, kanan. Sa Calax tayo. Yan. So, Calax tayo guys. So, another toll na naman to. Holy shit. My God. Oo nga eh. Ano to? Ilocos? <laughs> Grabe ah. Pero hindi, convenient. Convenient naman guys. Okay lang. Minsan lang naman eh. Naka-record ba ako? Ayun, nagre-record na. Hindi, tinignan ko kasi yung pag ganun eh. So, kung saan tayo galing. <laughs> Mali pala ako. Kasi tinignan ko Skyway eh. Skyway tas to exit to Carmon, Mampalasan. Hindi pala. Mali pala ang tingin ko. Tangina, 358 guys. Babaan nyo naman, San Miguel. San Miguel nga ba? Tama ba? Sino man po ang namamahala <laughs> ng SLEX? Babaan nyo naman, 250, okay na yun. Okay na to kaysa mag-Aguinaldo ano ako, highway. Okay na ako doon guys, 358, sige lang. Kaysa mag-Aguinaldo ako, daming siraulo mag-drive. Tsaka ang layo. MX-5, ganda. Okay guys, so malapit na tayo sa Santa Rosa exit. Dito na tayo exit. Ito na no, Santa Rosa City. May pasukan ba? Ba't parang may harang? Bebe, meron. Ano ba yan? Maliligaw pa tayo. Parang kasing may harang sa malayo eh. <laughs> Nakakalito. <laughs> Oo. Roundabout. So babangking tayo ng malumanay. Okay. Actually, meron medyo ano lang yung paningin natin. <laughs> Nalito lang. Hindi kasi natin kabisado. Hindi, gets.
Tingnan natin kung magkano. 44. Wow, mura lang. Sana all ganyan. 44 lang. So 18 kilometers na lang, Tagaytay City na tayo. Okay, let's go. So 8 minutes na lang, nasa Tagaytay City na po tayo. Oh, ito yung mga bulaklak. City of Flower. Kanan tayo. Nandito yung ano, Cecilia's, di ba? Gusto mo Andok's na lang. Ang ganda ng view, sarap magpalipad ng ano, saranggola. Ha? Chigee, let's exit na. Okay na, baka pagod ka na. Nga pala guys, may bago tayo. Chigee. Thank you po sa sponsor. Alam ko talaga nasa kaliwa yung Cecilia, U-turn tayo eh. Or magle-left turn. Leslie sa Cecilia's. Oh, Cecilia's na lang. Okay, so papunta na tayo sa Black Wall. Ay, grabe daan dito. May tae palaki ng tae. <laughs> Tae ba yun? Ah, Nyugan, Laurel. Wow, ang ganda ng view. Wow. Okay, piga-piga lang ang preno. Talaga. Ah. Grabe, hindi ako bumipiga. Ang tulin natin. Baka nga dito yun. Katakot naman dito. Ang sharp oh. Boom, sharp. Ganda ng view oh. Malamang sa Talisay na tayo padaanin mamaya. Ganda rito. Wow. Ganda ng view sa kaliwa oh. Ang kulit lang na may mga residente rito. Parang sa Lemery lang. Grabe. Oo nga. Tama rin to. Kumbaga, pwedeng umikot. Sa Tagaytay or doon sa Talisay. <clears throat> Wow, ang ganda rin pati dito sa kanan ko. Mga damo yung kalsada. One way. Ang hangin, sarap. Hindi nga, oo. <laughs> Eto, black wall na to. Part na to ng black wall. Ang ganda. Eh, ganda. Hanap tayo. Yan, yan, yan. Pwede tayo dyan. Tara, tambay tayo muna rito. Mag-drone lang ako.